Eileen lang?
Lin Be.
Ha?
Lin lang. Oo, yun ang pagkaalam ko dun. Sa restaurant lang kasi nagpunta yun.
Ah, kasi di na naman siya makontak eh. Tinatawagan namin ni Cecil, hindi na naman makontak eh. Lin lang ba pangalan nun?
Na ano na, no? Grabe, no?
Oo nga eh.
Oo, Lin lang ang pagkakaalam ko. Hindi ganun kasi, actually, hindi ko naman masyadong kilala rin yun. Naging, siyempre, interest doon ako sa Anis Grill nagtatrabaho.
Mm.
Naghahanap din ako ng mga customer na pwede mapunta ron, di ba?
Mm.
Yun ang what happened. Eh, nakontak ko yun sa isang club. Napapunta ko sa restaurant. Eh, sakto, nandun si Tonji.
Mm.
I'm not expecting na, siyempre na ganun, kinausap nila, para silang, I don't know. Pag nakakita ng babae, parang di mapakali, di ba? Yun, kinausap sa labas, nakita ko sa labas, kausap.
Mm.
Then after that, hindi ko na alam kung ano nangyari. I was really surprised na gano'n pala
Wala na. Nalaman na namin na ano, talagang nakikisama na siya doon.
nangyari. Nakakaano pa nga,
Pero sige.
nakakahiya nga sa'yo. Ako pa naging kasangkapan para magkaganon ng
Siya naman kasi din, sa kanya rin yung may ano eh.
Siyempre, customer yung hinahanap sa restaurant para mapaganda nga namin, di ba?
Mm.
Nagkataon nandun sila. Siyempre, alam mo naman ang lalaki, lalo na sila, OFW, hindi masyadong
Ay, Dads, may alam ka daw po bang number ni Tongky na yung parang land, ano yung sa phone number niya? Wala.
wala, hindi ko siya friend sa ano, eh. Hindi ko rin alam ang number niya, eh. Actually, talagang pag nagpupunta lang sa Anis Grill, doon ko lang na ano, na
Yung kayang babae, may contact number ka nun?
telephone number ng babae.
O, oo.
I don't know, check ko. Alam ko na forward ko kay Monica yung number. The last time na hinahanap ko siya, si Tong.
Na-forward mo. Sana pahanap naman kasi tinatry namin, si Cecil din, tinatry niyang tawagan eh. Hindi niya makontak sa Messenger.
Then, ipa-forward ko sa'yo. Check-checking ko, hanap ko.
Sige, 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 salamat po.
Forward ko sa'yo yung number.
Opo. Salamat.
Okay.
Opo. Thank you.
Hindi man ele amo. Hindi ele amo. Ay, ano pangalan niya? Hindi ko tuloy napaka-thank you. Nasaan na siya? <laughs> Nasaan na siya? Ay, ha? Ano? Laila? Ay, Leia. Oo. Asan yung baby mo? Ilan taon yung baby mo?
Ah.
May anak ko, 15 years old.
<laughs>
Malalaki na, 9.
Oo. Yan yung bunso.
Hindi, sa Philippines yung dalawa.
Ayan, ano yan?
Nakatunog,
Yung pangatlo ko, yung isa nasa kaibigan.
Ah. Mm.
Ate.
Ang lamig pala kagabi? Kaya pala nakabalot to si Christian ng ano, nakabalot nung naka-hoodie siya kagabi.
Nakabalot. Sinupong din kasi, sabi ko, sobrang lamig, tinamad na umuwi. Sabi ko, stay ka na lang. Ako na lang nagpa-stay.
Mm.
Sabi ko, hindi, baka magalit ka.
<laughs> Sabi niya kasi kahapon, di daw siya muna umuwi kasi gabi na rin, madilim. Nahirapan siya.
Ganda naman pala asawa mo.
<laughs> Thank you. Nag-exercise ako kasi, ha?
Joke lang.
Ano daw?
Ang dami nang nakaipon dito.
<laughs>
Ayun o.
Mm.
Ihatid ko lang siya sa
Ah, sige. Ah, sa ano? Sige.
May lakad din kami.
Sige, sige. Pahatid ka pa kasi ano, tawag nito, <laughs> yung paa mo. <laughs> Yung balakang mo. Ha, pahatid ka. Ha? Bye-bye. Ingat. Bye-bye. Love you. Bye-bye.
Trabaho sila.
Mm.
Hello, pwede mo kausap si Christian?
Sino?
Saglit lang. Si Christian. Saglit lang.
Sino yun?
Ha? Saglit lang po.
Sino yun?
Christian? Si Kyle?
Sorry.
Ha?
Sino to?
Ah, si Christian po, pwede makausap?
Wala po Christian dito.
Yung si Chris?
Ha?
Chris? Wala?
Oh, sorry, natutulog ako. Galing ako sa operasyon nila.
Ah, wala pong Chris po talaga.
Wala.
Ah, sige, sige po.
Okay.
Mm.
Number mo daw 'to. Leia ba yan o Lynn? Lynn.
Ay, oo, yes.
Pakisabi naman kay Christian.
Sino to?
Kausapin ko lang siya saglit, 'di naman ako nakikipag-away, eh.
Naka. Eh, wala talaga siya dito. Ay, kagagaling ko lang kanya sa ospital. Ako alis kakauwi ko lang.
Pero nagkita kayo ngayon? Okey lang naman sa akin.
Hindi kami nagkita ngayon. Wala. Sino nagsabi nandito siya?
Okey lang naman sa akin.
Wala talaga siya. Hindi siya kung nandito man. Hindi, tsaka hindi kami. Okay? Aray ko, shit.
Nagsabi na sinabi na sa'kin ni Christian, eh, tsaka hindi ka ba ano, sinabi niya sa'kin na may nangyari sa inyo unang gabi na nag-ano kayo. Alam ko na yun, eh. Okey lang naman sa'kin.
Pero hindi kami maniwala ka.
Pero may nangyari sa inyo, eh.
Maniwala ka walang kami, ha?
Pero may nangyari nga sa inyo. Pagka kasi yan siya 'pag may natikmang babae yan, pabalik-balik yan. Ganyan yung ugali niya, may nabuntis nga yan sa Bahrain, eh.
Alam mo, babaero lang siguro talaga yung asawa mo, hindi ko alam. Pero wala.